Hello mga kasari! Ayan, share ko lang sa inyo guys, no, yung mga essentials dito sa ating tindahan. So ito yung mga importanteng bagay na nandito sa ating tindahan. So pag wala ito, ayan, so mahirap kumilos dito sa ating tindahan. So number 1 is yung calculator. Ayan, so hindi naman tayo mathematician. Para mapadali yung ating pagko-compute, kailangan natin ng calculator. Number 2 is gunting. Ayan, so syempre, yung mga kailangan guntingin, ayan, para hindi siya mapilas, kailangan gamitan ng gunting. So number 3 is ballpen. Ayan, so para maglista-lista, importante yung ballpen. Number 4 is yung ating pentel pen. Ayan, may mga items lang din tayo na sinusulatan ng pentel pen. Ayan, so number 5 is yung ating stapler. Ayan, ginagamit ko rin siya guys, no, kasi may mga items ako na ini-stapler. Ayan. So, number 6 is yung scotch tape. Ayan. So, minsan may mga napupunit, minsan di maiiwasan. Ayan. So, kailangan natin siyang dikitan ng scotch tape. At number 7 is yung bagong dagdag dito sa ating tindahan is yung price tagger. Ayan. So, kabibili lang natin yan guys, no? Ayan. Napakalaking tulong niyan kasi hindi na ako mahihirapang maglagay ng presyo. Dati ginagamit ko guys is yung pentel pen. Ngayon, yung price tagger na yung ginagamit natin, mas madali siyang gamitin. Ayan. So, yan yung mga essentials na kailangan dito sa ating tindahan. Ayan. So, share ko lang yan sa inyo guys, no? Importante yung lahat ng yan. So, yan lang yung share ko sa